So okay guys, um, welcome back to my YouTube channel. So, isi-share ko lang sa inyo, mabilisan lang guys. Kasi napansin ko yung ibang customer ko hindi pa rin alam na dapat i- i-disable or i-turn off yung Windows Update sa Windows ten. So, yun yung ituturo ko sa inyo ngayon sa video na to kung paano ito-turn off yung Windows Update sa Windows ten. So, stay tuned and subscribe to Kev's Diary for more computer learning tutorial. So, okay guys. So, nan eto na guys yung ano, uh, yung P C nung cousin ko na gagawin nating pan-demonstrate para i-turn off si Windows Update. So, no further ado. So, ganito lang guys. Sa, sa home screen, punta kagad tayo dito sa sa type search, type here to search. Yan guys. Tapos, i-type lang natin guys yung, yung um, services. So, type ko lang sa keyboard guys ha. Services. Sana makita guys. Ayan. So, pagkatapos yan guys, hit enter lang natin. Hit enter. And then ayan, lumabas na siya guys. So, dito guys, maraming list. Uh, marami siyang uh, kung ano-anong mga, yung, yung, wait, yung cursor ng mouse, di ko <laughs> makita guys. Maraming list ng options dyan guys. So, i-scroll down lang natin hanggang sa makita natin yung Windows Update na list. So, naka-alphabetical order kasi siya guys eh. So, yung medyo malayo yung W. So, hanapin lang natin yung word na Windows Update. So, ini-scroll down ko na guys. Ito na. Um, wait, wait lang ayan. Malapit na tayo guys. Ito. Uh, okay. Ayun guys, ito to. Ito guys, nahanap ko na yung Windows Update. So, ganyan, pag nakita nyo na to guys, um, i-right click lang natin sa mouse. Right click lang natin. And then, pagkatapos natin i-right click, pinutin natin yung properties. And then, in sa, nasa properties na siya. Ito, na, itong startup type, may nakalagay dyan na manual guys. So, i-click lang natin yan. And then, piliin natin tong disabled. Yan. And then the rest, yung sa mga apat, sa, I mean, sa, sa, sa tatlong option na to. So, wala na, wala na siguro tayong gagalawin dyan siguro. So, okay na yun. And then, i-click natin tong stop. Yan, magko-close siya. Pagkatapos, huwag natin kalimutang i-click tong apply para para ma- ma-save yung ating ginawa. So, click natin yung apply. And then, hit okay. So, yun lang guys.
Tapos, X na natin. So, ganun lang kadali guys, i- i-turn off yung Windows Update sa Windows ten. So, kasi guys, kaya mahalaga na i-turn off natin yung Windows Update. Uh, may mga na-encounter kasi ako na iba kong customer dati, yung, yung dating nagkaroon ng Windows Update, naging malfunction yung kanyang laptop. So, minsan nagko-cause siya ng malfunctioning pag sobrang update. O kaya naman, pag hindi naman kailangan din yung Windows Update, minsan, di ba, ang tagal mag-boot ng laptop or ng desktop nyo, di ba? Lalo na kung may internet yun, di ba? Medyo parang, syempre, kung nagmamadali kayong gamitin yung inyong yung, yung P C, di ba? Uh, pag kung uh, nauunang mag, ano, mag-loading si Windows Update sa startup, so medyo medyo hassle yun, di ba? And, and then, at the same time, pag hindi naman na, natin kailangan yung update ni Windows Update, so uh, hindi na natin siya, ano, no, no need na. So, ganun lang guys ka kadali turn off si Windows Update. So, okay. So, okay. So, thanks for watching, and don't forget, forget to subscribe to Kev's Diary YouTube channel of me guys. So, so thank you, and uh, watch out for my next vlogs or video, video tutorial about uh, yun, computer study. So, okay.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.